Ah.
Madikit pala to.
Yan po yung P V C panel. Yan po. Hmm. Yan po siya. Ah, ganyan po pagputol, ayan, oh. Oh. Pagka po nagkakabit kayo, ito lang po yung sukat niya, oh. Oh, isang dangkal lang kailangan para pag binagyo man, ayan, oh. Pag binagyo man, hindi masisira. Hmm. Tapos black screw gamitin nyo. Apat. Ayan, oh, apat kagad, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kasi yung gumagawa ng iba niyan, hindi nila nilalagyan ng ganito, yung gitna. Kaya lumulundo, pumapangit. Ayan po, ang talagang pagkakabit ng ano. Yan po siya. Yan. Marami po yan. Ayan po. Hmm. Ito yung forma namin. Ayan. Yan. Yan po. Panoorin mo sa YouTube, nandiyan ka. Ito po yung ano namin, oh, mason. Hmm.
Ah, trending yan.
Mason na hindi basta mason, mason po siya na ano, yung parang mga eagles.
Masunurin.
Ayan po. Ayan, nakahubad po. Yan po yung pagputol.
Eh.
Oh. Yan po, ayan siya. Oh, ayan.
Ayan o.
Ayan. Kaya mo naman sa akin.
Ayaw, nagkita na.
Hindi naman sa akin. Papasok ulit siya. Ganito naman po yung pagpasok ng ano, P V C panel. Ganito po. Huwag niyo muna lalagyan yung kapraso din eh. Din eh, huwag niyo muna lalagyan. Para may papasok ang ganyan. Puro, ito ang lagi muna. Hindi itong puti. Yan po. Yan o. Para di po siya nagagasgas. Yan po. Tingnan niyo po mabuti. Yan po. Lahat lalak niyo na pong gano'n, no? Yan po, laklak siya. Nakalak na po siya. Tapos po, black screw din eh, oh. Yan po ba black screw? Apat. Hmm. Pagitan lang po yan, sandangkal, oh. Para po hindi siya masira sa bagyo. Yung iba po kasi yung gumagawa niya, ano lang po, gigitna lang po yan, kaya lumulundo pagka tumatagal. Ganyan po talaga pantay. Eh, tingnan, pantay na pantay po gawa. Sige po, thank you po. Ganun lang po.